PNP intensifies operations to arrest Quiboloy cohorts. Intensified operations na ngayon ng PNP.
Cohorts. Oo.
Ano ba yung ano ng mga cohorts ni Quiboloy? Anong gagawin nila?
Yung mga nagtago sa kanya, yung mga
Ah, support yung mga ano, kumbaga abetting yan eh.
oo.
Oo.
Abetting, yeah.
Oo.
Eh, tao na.
Yung legal term dyan, di ba? Abetting. Itinago mo o tinulungan mo.
Naku, sasabihin na naman sa mga Maisug rally na persecution yan, bro.
Yan. Ha?
Persecution. Oo.
Eh, totoo naman mali yun eh.
Oo nga, pero <laughs> yun na nga yun eh.
Kung ang persecution, kung walang maling ginagawa, ginagawa na yun.
Pinersecute mo, inano mo.
Tapos ginagawa mo na istorya.
Oo, yun ang persecution.
Oo. Oo.
Pero ayaw po ipangalanan daw ni General Torre yung mga yan.
Yan.
Kasi meron din daw silang human rights.
Yeah.
Bilib naman ako doon.
Kaysa sa itong mga nangyari dyan sa hearing sa Senado na nagbibigay ka ng rumor,
Wala na.
Oo.
patay. <laughs>
Mahigit 10 daw po yan. Nahawak na ng PNP ang mga pangalan and binevet pa nila yan. Oo.
Okay yun. Maganda.
Hindi naman basta-basta na lang.
Oo.
Di ba?
Porque ba't nagsuot ka ng t-shirt, eh, ano ka na, cohort ka na.
Eh pag daw kumpleto na yung kanilang case build-up, eh they will file charges.
Yun. Saka sila ilalaban. They can file charges.
Yan!
Ayan.
Ganyan!
At saka, mabuti hindi pa inaano ni General Torre yan kasi baka biglang tawagin yan eh. Oy, mag-testify ka.
Si Torre? Sa Senado?
Oh, baka eh.
Ah, ba't may hearing ba tungkol kay Quiboloy?
Meron. Meron. Hindi pa tapos yan.
Yung pumunta sila sa Davao noon, yung gano'n?
Oo. Hindi pa tapos yan, Quiboloy sa Senado. Ano lang ngayon ito? Alice Guo muna.
Let's go muna tayo.
This is the screening. Muna. Quiboloy susunod. After the break.
So, pinipilit po to si Torre.
After the break. <laughs> May break pa.
May break yan. May break eh.
Ah.
Kasi after yung budget hearings muna sa ano, end of the month, magbre-break muna kasi magpa-file eh.
May break. Para makahinga-hinga naman tayo ng konti. Oo.
Certificates of Candidacy October 1 to 8 filing.
Ayun. Kailangan yon, walang ibang trabaho.
Oo.
Mag-concentrate na sa files nila.
Mag-consent. Eh, ngayon pala nagkakaproblema na yan kasi sino halimbawa sa local, sino kasama ko?
Okay.
At ibubuin mo yung ticket mo eh.
Oo.
Oo.
Ganyan din dito sa senatorial. Bubuin din ng administrasyon, ticket nila, pati yung mga kalaban, bubuo rin.
Magbubuo rin sila ng ticket.
Ganun.
Eh, paano yung mga congressman? Ganon din, di ba?
Ganun. Lahat yan.
Magpo-form ka ng alliances dyan eh.
Alliances sa distrito mo at lahat.
Oo.
Ganun yun eh.
Oo.
Eh, pinipilit ito si Torre, meron ba mga government official na kailangan kasama dyan?
Ayan, ayan. Ayan, ayan na, ayan na.
Sabi niya, hintayin nyo na lang na
Hindi, oo.
Oo.
ma-file yung charge.
Oo, mag-file muna kami.
Kung ano.
Eh, nako.
Buti na lang si Torre, si General Torre, hindi mahilig mag ano, no?
Hindi, talagang hindi.
Magbato ng mga yung pang
Hindi naman senador to eh. Ikaw naman.
<laughs> Hindi ito.
magbibigay pa ng hint. Ex ano?
Ah, hindi.
<laughs> Walang gano'n.
Wala yun.
Walang ex.
Wala siyang ganon. Sanay ito sa mga ganyan na investigasyon, case build-up muna, maro. Eh, na, ano, alam nila yan eh. Kasi gusto ba nilang mailagay din sila sa alanganin?
Ang lumabas po ito itong bumalaga, yung Angels of Death down ng Kingdom of Jesus Christ.
Yan. Yang of Jesus Christ.
Ganda naman ng tawag, ano?
Okay.
Angels of Death.
Angels of Death. Hindi, media tag lang yan, pare.
Oh.
Wala naman nag...
Precisely, gusto-gusto ng media. <laughs>
So, nagsalita po AFP, meron daw mga member ang KJC na reservist.
KOJC. Oh. Yes, yes.
Kinukulit ngayon yung AFP.
Sino yan?
Yung bang mga reservists, yun yung mga Angels of Death.
Yan.
Yeah. <laughs> Anong malay ng AFP dyan?
Hintayin nyo na lang.
Wala na. Out of hand na itong mga ganitong mga... Diyan mo makikita minsan, pare, na amateurish. Medyo amateur ang approach ng mga media sa mga ganitong issue.
At saka meron na silang anggulo kagad eh. Yan ang problema eh.
Eh, reservist eh. Eh, therefore, trained yan.
Na to dispense
Na,
Humawak ng barel and everything.
death.
so they can be ano.
Yan, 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 yan.
Ah, yeah. So, Angels of Death yan.
Angels of death.
Ayan ang problema dyan.
Ayan ang problema dyan.
Pero gamit na yan.
Aangguluhan mo na kagad.
That's not even original, bro. <laughs> Sino ba ang original Angel of Death? Di ba yung si Joseph Mengele? Mga ganun yan.
Oh, yung mga ganon.
Ay, yung Angel of Death.
Eh,
Panahon ng ano, Nazi.
wala na yun. Kumita, hindi pa nag-isip ng bago.
Kumita na ba yon?
Kumita, nag-isip sana ng bago-bago.
Hindi, may dating yung Angels of
May dating yung Angels of Death eh.
<laughs>
<laughs>
Pagbigyan mo na.
We are now slaves of the
Reservist eh. Reservist eh.
Oo, ngayon daw, itong si dating spokes Harry Roque,
thing, pare. Hindi yan ano,
Nagkaroon na ng task force.
huge,
hindi fugitive
Task group.
grabe, task force na.
yan ha. Fugitive.
Task force na.
Oo.
Hanep ah.
Hinahanap na siya. Kung ako naman si Harry, papakita na lang ako.
Oo.
O, huwag na kayo masyadong maging ano dyan.
Oh, masyado naman kayong OA kayo eh.
OA naman kayo eh.
OA na kayo.
Oo, ito na nga ako eh. Oh. Anong problema?
Ah.
Di ba?
Tuloy, may special teams na.
May special team nga, task group na.
Fugitive daw yan. Pinagpipilitan niya ng Quadcom. Fugitive.
Hindi po yung fugitive na legal definition.
A dedicated investigation <laughs> team. Ay.
Yung fugitive po, pag sinabing fugitive, eh, may legal ano yan eh, definition eh.
May sentensya. Oh, may criminal ka na nun.
May legal.
May sentensya ka.
Ngayon, in the loose sense of the term, lahat ng tumatakbo, fugitive.
Of the world. Oh, yan. Ipinaghahanap, in other words.
Fugitive. Eh, pero in the loose sense of the word. So, pilitan, pinagpipilitan, ganyan. Pero legal po itong issue na to eh. And therefore, we have to be careful.
Michael, huwag mo akong bibigyan ng...
Ano na naman si Michael?
Alam nyo na kung saan nyo dapat hanapin daw si Harry.
Saan?
Ay, ito naman si Michael. Ang dami na namang...
Eh, nagagalit kasi si Harry the Caller. Personal na raw yung hearing.
Oo.
Akala ko ba tungkol lang sa ano kinalaman ko sa Pogo? Hindi ano kinalaman ko doon sa joint bank account. Hindi naman ganun eh. Ano
Si Michael, yan sinasabi niya, meron daw tatlong places in Metro Manila kung saan mo mahahanap yung mga ganyan na mga kagaya ni Harry the Caller.
Harry, ano-ano yan?
Meron daw dyan
Gabe.
Adonis.
Ay, hindi. Ito naman.
Pangalan na pangalan na.
<laughs>
Highly suspect na. <laughs> Hindi sa Ilog Maria, sa Adonis.
Adonis.
Adonis daw.
Hindi.
Okay.
Anak ng wed. Huwag niya.
Matagal na ata yan eh. Saan ba yung Adonis na yan?
Sa susunod naman, pag wala siya ron, nasa Apollo.
I-research ko nga yan.
<laughs>
I-research ko nga yung Adonis eh.
Oh, Adonis. Ito si Mike. Huwag mo nga akong bibigyan ng kung ano-ano ikaw.
Hoy! Mga rumor na ganyan ha.
Rumor na.
Sa Senate nyo, dalhin yan.
Oh. <laughs>
Mga kayo.
Si Adonis daw.
O ngayon po, yung si Arnie Teves naman, back to square one daw. Pending pa rin yung extradition.
Tradition, oh.
Ayan.
Prinoseso siya.
Madidelay daw po.
Yes, of course. <laughs> Kasi East Timor eh.
Okay.
Iba yun.
Ha?
Iba rin sila.
Hindi natin kontrolado yung East Timor.
Hindi natin kontrolado yun.
May sarili silang process dun eh.
Oo.
Yun ang problema natin dito. Okay?
Extradition really takes time. Eh, yun na nga yung kay Evelio Javier. Hanggang ngayon, hindi na-extradite.
Okay.